Ayan, magandang araw mga Q. Welcome dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan habang pinapanood niyo po yung video natin mga Q. So kahapon nga mga Q, di ba nasa Loay, uh, Bohol po sila Elias J T V mga Q. So bago sila tumuloy doon sa tutuluyan nila mga Q, bago sila mag-perform, ay napadaan muna sila mga Q sa isang tribo. Ayan no, so sobrang saya po ni Elias J T V guys. At sobrang saya din po ng mga katutubo natin na nakita si Elias J T V guys. Ayan, kilala sila, kilala nila si Elias J T V mga Q. Kahit niya nga yung sayaw nga ni Elias J T V ay alam na alam nila guys. At tingnan nyo naman yung ating uh, idol Ohahay guys. So game na game po siya. Yan na uh, nakikipagsayawan sa mga tribo. Ayan, tumugtog pa sila guys ng mga instrumento ng mga katutubo. Ayan, so ganyan po yung ating uh, idol guys. Kahit saan mo siya dalhin, kahit saan mo siya ilagay guys, ay marunong ho talaga siya makisama. Ayan o, so maraming natutuwa talaga sa kanya guys. <laughs> Yun, tingnan nyo naman yung mga sayaw niya dito. <laughs> Grabe si Elias, no? Yan, sobrang humble po niya mga Q. Uh, pinasaya niya yung mga katutubo natin sa Bohol mga Q. Ayan, so tingnan nyo yung mga kasuotan ng mga katutubo natin guys. So naka-uniform ho talaga. Yung mga babae may mga damit naman, pero yung mga lalaki guys, more on wala talaga silang damit pang uh, itaas. Ayan. So ganyan po yung mga tradisyon na yung ginagawa guys. Siguro kapag meron silang natatanggap na mga bisita, may mga dumarating na bisita, ay ganyan yung kanilang ginagawa. So makikita nyo dito guys, yung team ni Elias J T V, yung kanyang mga kabanda. Yan, yung kanyang personal assistant. Yan, hindi ko lang nakikita dito guys yung kanyang uh, manager na si Ma'am uh, Beverly. Ayan. So hindi ko siya nakikita. Siguro ito is mga crew, yung mga kasama ni Elias J T V dito guys. Ayan, kasi sa pagkaalam ko guys, mga thirty po yung uh, team ni Elias J T V. Ayan, kasama na po yung kanyang mga uh, kasama sa banda, yung mga tumutugtog guys. Tingnan nyo naman, sobrang saya po uh, ng mga katutubo <laughs> natin guys. Tinutugtugan nila si Elias J T V. Ayan, so yun guys, uh, maraming salamat sa panonood. Uh, gusto ko lang i-share to sa inyo. Siyempre hindi naman lahat ay nakakapunta sa Facebook. Ayan, hindi naman lahat ay kilala yung idol natin. So gusto natin na mas marami pang ma-inspire si Elias J T V guys. Hindi lang po tayo yung kanyang nai-inspire. Ayan, so yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. At ito, panoorin nyo ulit yung mga video na yan. Yan, kasama ni Elias J T V yung mga uh, katutubo natin sa Bohol, mga Q. Yan, yan po ay pagpunta nila sa La Loay, Loay mga Q, Loay Bohol. Yan. Oh, hi. So maraming salamat guys sa panonood. Ito, panoorin niyo.
Tapos na ng music.
Tulong.
Radol.